Hello everyone! Ang ganda ng panahon, mga kaibigan. Ayan, tignan nyo, oh, very sunny. Pero hindi maganda ang mood ko ngayon kasi ayan, pangiti-ngiti pa ako pero talagang ano, hindi ako masaya dahil yung tinago-tago ko na ano, tuyo sa garahe namin ay na, na ano, nawala. Nawala talaga. Hindi ko mahanap. Ngayon, tinanong ko sa asawa ko, sabi ko, nakita mo ba yung tuyo ko dito? Yung tuyo na minamahal ko na kainin dahil summer na, pwede na ako maglu- magluto dito sa labas ng bahay. Sabi niya, ano daw, may nakita daw siya. Pero tinapon. Tinapon niya, mga kaibigan, ang aking tuyo. Alam niyo yun, yung tuyo ko na tinago-tago ko. Kasi daw akala niya daw ay ano, garbage. Akala niya daw ay ano, basura na. Kasi naamoy daw niya mabaho. E tinapon na niya kasi mabaho daw. Ay naku, Diyos ko, sabi ko, yun ang paborito ko na ulam. Sabi ko sa kanya, yung tuyo ko tinapon mo. Sabi ko, ang dami-dami pa yun. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, eh ang akala daw niya is garbage. Sabi ni, sabi ko, ano ba yan? Sabi, galing pa Pilipinas yun. Sabi ko, ay nangku, talaga naman mga kaibigan. Kaya, kayong mga kaibigan ko dito sa Facebook, kung may mga asawa kayo na mga puti dyan, mga ibang lahi, ay naku, itago ninyo yung mga tuyo ninyo. Kasi pag malaman nila o maamoy nila, akala nila garbage na. Pero alam niyo mga kaibigan, yung tuyo ko na yun ay talagang matagal ko nang inaasam-asam na lutuin kasi nga summer na namin dito. Ay naku, excited pa naman ako na lutuin. Tapos biglang nawala na parang bula kasi nga talagang ano, tinapon na ng asawa ko. Tin- kasi sa ma- mabaho daw siya. Sabi niya, mabaho. Sabi niya, it's too stink. Eh, yun naman ang gustong-gusto natin mga Pilipino, yung ano, yung salted, salted fish, yung tuyo. Kaya ngayon mga kaibigan, wala akong ulam. Wala akong ulam na tuyo. Okay mga kaibigan, so gusto ko lang i- ilabas ang aking hinaing or <laughs> ang aking uh, dito sa sa dito sa dibdib ko na nawala ang aking tuyo mga kaibigan dahil tinapon ang aking asawa dahil ang akala niya ay basura ang aking ulam na tuyo. Okay, thank you. Bye.